Bilang isang nurse, naa-assign ako sa maraming ospital at pasilidad bago ako napunta sa kasalukuyang ospital kung saan ako nagtatrabaho. Sa isang geriatric hospital na tatlumpung minuto lang ang layo mula sa aking tahanan, mayroon na akong karanasan sa pangangalaga sa mga matatandang pasyente, kaya't ito ay hindi bago sa akin. Nagsimula ako sa ospital na ito ilang linggo lamang ang nakalipas at nang gabing iyon, graveyard shift ang pasok ko at halos walang tulog. Ako ay naka-assign sa Alzheimer's ward. Ang mga pasyente sa ward na ito ay lubos na napamahal na sa akin. May isang pasyente na medyo hindi mapakali kaysa sa iba. At siya si Lena. Ito ang unang gabi ko sa pakikisalamuha sa kanya at patuloy niya akong sinasabihan na may naririnig siyang mga boses at may isang lalaking nakadamit ng itim. Ang ibang babae sa kanyang kwarto ay humiling na isara ang kanyang kortina bago ko simulan ang aking shift upang si Lena ay hindi makaabala. Siya ay isang mabait na babae na ngumingiti kapag ako ay nasa paligid niya, ngunit hindi siya masyadong nagsasalita at makakalimutin. Dahil ang aking shift ay nagsisimula ng mga alas nuwebe ng gabi. Karamihan sa mga pasyente ay natutulog na ng alas onse. Ngunit hindi si Lena. Tuwing tinatawag niya ako sa kanyang kwarto, siya ay takot na takot. Ayon pa sa kanya, tinatawag siya ng mga boses at may isang lalaking nakadamit ng itim na patuloy na nakatingin sa kanya sa sulok ng kwarto. Hindi ko matatanggap na natakot din ako ng kaunti. Naniniwala ako na sa kanyang isipan, nakikita at naririnig ang mga bagay na iyon at naiintindihan ko ang kanyang takot. Subalit ginawa ko ang lahat ng aking makakaya upang palakasin ang loob niya. Hinawakan ko ang mga kamay ni Lena at sinabihan siyang okay lang na huminga at mag-relax. Sinabi ko sa kanya na hindi siya nag-iisa at palaging ako ay nasa kabilang kwarto at isang tawag lamang. Mukhang gumana ang aking ginawa dahil na-relax si Lena nung siya ay sinilip ko sa kanyang kwarto siya at tulog na. Kapag halos lahat ng mga pasyente ay tulog na, ang gabi ay nagiging mabagal, parang ang oras ay umuusad pabalik. Pagkalipas ng isang oras o dalawa, nasa linen room ako at kumukuha ng mga stock gamit sa aking cart. Nang biglang may narinig akong ingay sa kwarto. Kahit na maliit, tahimik ang kwarto at sarado ang pinto, nakapagtaka na may iba pang ingay na narinig ako.
Tumingin ako sa paligid pero wala akong nakita kaya't nagpatuloy ako sa pagkuha ng stock. Biglang naramdaman ko ang isang kamay sa aking balikat. Tumingin ako sa aking balikat. Sobrang gulat at sumigaw ako ng malakas. Subalit wala akong nakita sa aking balikat. Wala rin ibang tao sa kwarto ngunit alam kong may naramdaman akong malaking bagay. Lumabas ako sa pasilyo at wala akong nakita na ibang nurse. Wala ring ingay. Wala akong ibang magawa kundi magpatuloy sa aking ginagawa. Patuloy akong nag-i-stock ng mga gamit hanggang sa mapuno ang aking cart. Subalit nang ako ay humarap sa pinto, biglang ako'y nahulog at nagsimulang sumigaw dahil sa takot. May isang lalaking nakadamit ng itim na nakatayo sa labas ng pinto. Nakatitig sa akin mula sa likod ng salamin. At nakangiti. Ang aking mga sigaw ay sapat na malakas upang gisingin ang buong taong natutulog sa ward. Bigla na lamang nawala ang lalaki sa likod ng salamin. Ngunit ang pinto ay bumukas at isa sa aking kasamang nurse ay pumasok upang tulungan ako na bumangon mula sa sahig dahil ako'y labis na naguguluhan. Tanong ko sa kanya kung nakita niya ang lalaking nakadamit na itim. Ang kanyang sagot ay, "Anong lalaki? Wala namang ibang tao rito." Sinuri namin ang lahat ng kwarto sa ward. Walang nakadamit ng itim doon. Ang mga sigaw ko ay sapat para magising si Lena mula sa kanyang pagkakatutulog. At nang pumasok ako sa kanyang kwarto, siya ay nagsimulang magsalita tungkol sa mga boses. Tanong ko sa kanya kung ano ang hitsura ng lalaking nakadamit ng itim at kung ngumiti ba ito. At nang tumingin siya sa akin, napansin ko ang ekspresyon ng kanyang mukha ay nagbago. Tanong niya, "Paano mo nalaman?" Ang aking puso ay patuloy na nagpapalpitate. Nararamdaman ko ito'y tumalon sa aking dibdib habang tinatanong niya ito sa akin. Bigla siyang sumigaw ng sumisigaw. "Alisin mo ako dito! Paparating na siya!" Pumasok ang ibang mga nurse at sinubukang patigilin siya. Inilipat ako sa ibang ward ng gabing iyon. At sa wakas umuwi ako ng maaga dahil ako ay sobrang takot. Iyon na ang huling araw ko sa hospital. Ang karanasang iyon ay nagbigay ng trauma sa akin at ni hindi ko talaga nais ng manatili sa gusali. Wala akong anumang uri ng sakit diagnosis o nakaranas ng hallucinations. Alam ko ang epekto ng kakulangan sa pagtulog. Subalit ito ay sumubra na. Hindi ko alam kung ang aking isip ay nagsimula ng manloko sa akin mula sa mga kwento ni Lena buong gabi. Ngunit ang pakiramdam ng kamay sa aking balikat, ang imahe ng ngumingiti na lalaki sa likod ng salamin, ay nakaayon sa deskripsyon ng isang pasyente na paulit-ulit kong naririnig.
Ito ay isa sa mga pangyayaring sobrang hindi maipaliwanag. Isang pangyayaring supernatural. Sana'y isa lang itong karanasang na minsan lang sa aking buhay.